Violente po ang isang ah, nagagamit ng ah, droga. Walang ganon na manifestation ang ating Pangulo. Mismong ah, inamin ni Imee na napakabait ng ah, kanyang kapatid. Hindi na itutuloy ng Iglesia ni Cristo yung pangatlong anti-corruption protest nila bukas. Ito ngayon ang update ng balita. Iglesia ni Cristo tinapos na ang dapat tatlong araw na anti-corruption protest. Pagod na rin ang mga tao ayon kay Edwil Zabala, spokesperson ng ah, ah, I N C. Kasi na nagawa na nila yung gusto nilang ah, mangyari, yung ah, pasabog po ni Imee Marcos, ang ah, female version po ni Cain, pinagkanulo yung kanyang ah, kapatid. Direktang inakusa ah, na gumagamit ng ah, droga, marijuana, ah, ah, cocaine, mga kababayan. Kasama daw yung mga artista, nadamay uli si Maricel Soriano. Inintay natin kung anong magiging reaksyon nito ng mga min- minensyon ni Imee Marcos na mga personalities other than yung kanyang ah, kapatid, si Liza Marcos, si Sandro Marcos, inubos yung kanyang pamilya. Pinagpalit, mga kababayan, ni Imee Marcos yung kanyang ah, buong pamilya kay Sara Duterte at kay Digong. Ganon katindi yung ginawa ni Imee Marcos, mga kababayan. Ngayon, nag-react na rin po yung ah, Palasyo Malacanang dito sa naging akusasyon ni Imee Marcos sa mismong kapatid niya, kay Liza Marcos at ah, mga anak ng ah, kanyang kapatid na si Sandro, lahat daw nagagamit ng droga. Hoping na sa kanyang uh, bombshell ngayon, mapipilitan yung kanyang kapatid i-relinquish ang ah, posisyon kay Sara Duterte. Yun ang malinaw na ah, objective, mga kababayan, ni Imee Marcos. So sabi ni Yossi Castro, this is anya definitely a desperate move. Walang basihan dahil kung itong test na ito na siyang ah, kinumpirma ng Saint Luke's na negative ang ah, Pangulo pagdating sa drug test, kahit hindi siya, bakit hindi siya tumutol noon? Alam natin kung anong motibo niya. Dahil ba maari nang ah, lumarga, nang lumarga ang pag-imbestiga tungkol sa korupsyon at maaring matamaan ang kanyang mga kaalyado? Yan po yung sabi kanina, mga kababayan, ni Yossi Castro. Yon din ngayon ang ah, sinabi ni Larry Gadon. Ang ah, sabi ni Larry Gadon, mga kababayan, palapit ng palapit kasi daw ang investigasyon ng ah, I C I doon sa Bagman, Bagman mismo ni Imee Marcos. Kaya gusto na niyang unahan ang ah, kanyang kapatid, mga kababayan. Before na mabuking ang ah, bagman ni Imee Marcos na sangkot sa korupsyon sa pinagpapaimbestiga ng ating Pangulong Bongbong Marcos, gusto niya na iupo na si Sara Duterte. So pakinggan natin, mga kababayan, ang naging ah, revelasyon ni Larry Gadon
Nakakadismaya itong ginagawa ni Senator Imee Marcos na ito na sinisira niya, hindi si B B M, kundi sinisira niya yung buong pangalan ng mga Marcoses. Napakatagal ng panahon, more than thirty years, no? thirty-six years na uh, niyuyurakan, sinisipa, dinadaganan, tinatadyakan ang kanilang pangalan sa paninira. Na ngayon na ang mga Pilipino ay nagising sa katotohanan na lahat ng paninira ay isinantabi nila at kanilang ibinuto si Pangulong Bongbong Marcos para maituwid ang kasaysayan at upang gumanda ang takbo ng Pilipinas at makabawi tayo sa lahat ng mga pangyayaring mga uh, lumugmok sa ating uh, bansa. Ngayon ay sinisira niya. Sinasabi pa niya na nag-drug user daw si B B M at yung uh, uh, kaya pinakasalan ni Liza ay upang uh, maging uh, matuwid ang kanyang buhay. Napakalaking kalokohan yan. Huwag nating maliitin ang uh, pagmamahal ni uh, First Lady uh, uh, Liza Araneta Marcos kay uh, Pangulong Bongbong Marcos, sapagkat noong panahon na yon ay dapang-dapa sila. Kanyang uh, ang talagang kanyang uh, minahal ang ating Pangulo noong panahon na hirap na hirap sila, noong panahon na niyuyurakan at uh, tinatadyakan ang kanilang pangalan. At noong panahon na yon ay wala sa posisyon si Pangulong Bongbong Marcos. Noong pinakasalan siya, nilalait pa niya, panlalait pa yung ginagawa ni uh, Senator Imee Marcos. Nasaan naman ang kanyang utak? Saan na napunta ang utak mo, Imee? Kaibigan kita pero hindi ganyan dapat ang ginagawa mo. Sinisira mo yung pangalan ng buong pamilya niyo. Oh, bakit? Kasi meron kang nahuhulinigan na yung iyong bagman dyan sa D P W H ay malapit na raw kumanta. Sa aking pagkakaalam sa mga media circle ay um, malapit na kumanta yung iyong bagman dyan sa Ilocos, yung mga D P W H projects na yan.
Matindi to po.
At sa aming na narinig din na si Discaya pala ay contributor sa uh, campaign mo, na donors mo rin sa campaign mo. At yung uh, hindi ka napagbibigyan doon sa mga pwesto na gusto mong ipa-appoint.
Kaya pala.
Kaya ikaw ay galit na galit sa iyong kapatid. Pero kung galit ka sa kapatid mo, dapat ay yan ay ipaglihim nyo lang sa inyong pamilya. Huwag mo idamay ang mga Pilipino, huwag mo idamay ang Pilipinas. Ngayon maninira ka, magdi-destabilize ka ng gobyerno. Sinong pinapahirapan mo? Ang mga Pilipino. Yan ba ang dapat mong gawin? Dapat mo ba sirain ang ating bansa? Mag-isip-isip ka, Imee. Nasaan ang utak mo?
Recycled issue mga kababayan, ang uh, nilalabas ni Imee Marcos kung ano yung narrative ng mga Duterte na mismo. Sa bagay, matagal na mga kababayan na ganyan. Ang uh, uh, duda ng iba, na promisahan ni uh, Sara Duterte, itong si Imee Marcos na tumakbo presidente, vice-presidente sila. At ito pa, yung uh, binunyag nga ni Larry Gadon na ang sabi, palapit ng palapit daw ka na kumanta yung bagman mismo ni Imee Marcos. At uh, tinutumbok na rin ang investigasyon sa D P W H. At saka, uh, yung mga Discaya daw kasi uh, campaign na uh, Donor ni Imee Marcos. Yan ang sabi ni, ano, ni Larry Gadon na naiipit ngayon sa investigasyon. Kaya rumisbak si Imee para gatungan ang uh, destabilization, mag-withdraw ng support yung ating armed forces dahil sa kanyang kwento at uh, iupo si Sara Duterte, mapagtakpan yung kanilang mga kasalanan. So yun mga kababayan, kasi po pag uh, tumake over si Sara, lahat ng uh, sinimulan ng ating Pangulong Bongbong Marcos doon sa kanyang uh, SONA na mahiya naman kayo. Itong mga flood control investigation, lahat ito mawawala. Siyempre, bago na yung presidente, si Sara na po. Lahat ng mga kaalyado ni Sara na dapat managot sa batas, lahat yan mga kababayan, hindi na mapapanagot. Ganun ang objective nila. Bigla tuloy lumabas ngayon ang Justice for Trajano. Yan o. Hashtag Justice for Trajano. Alam ba ninyo yung kwento tungkol kay Trajano? I-research ninyo mga kababayan. I-search na lang ninyo ang pangalang Archimedes Trajano para malaman ninyo kung ano ang kwento tungkol kay Trajano. Biglang lumabas ngayon ang Justice for Trajano. Hashtag Justice for Trajano. Abangan natin mga kababayan yung mga developments ng kwentong ito. Kung uh, ang uh, mga mamamayang Filipino paguguyo sa ganitong uri na mga propaganda mula mismo sa kanyang uh, kapatid. Uh, may mga kwento na si Imee Marcos hindi man kasi uh, totoong kapatid ni President Bongbong Marcos. Kung titingnan mo nga yung kanyang mukha, yung physical feature niya, malayo kay uh, Bongbong Marcos at saka kay Irene Marcos. Ang magkamukha talaga po si Irene saka si Bongbong Marcos. Si Imee medyo malayo ang itsura po. Matagal na itong kwento na kumakalat, pero I think dahil po sa mga nangyayari ngayon, parang uh, talaga hindi malayo na totoo yung mga kwento. Yung ating Pangulo, as reported two years ago, tulad ng sinabi ni ano ni Yossi Castro, tested negative po siya sa cocaine. Yan. President Marcos uh, Junior did test negative for cocaine in twenty twenty-one. A drug analyst from Saint Luke's Medical Center confirmed Monday. Yan dahil po sa mga akusasyon na paulit-ulit mga kababayan na inaakusa sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Pero sabi po ni ano, Professor Antonio Contreras, isang political analyst and political scientist, Imee Marcos' big reveal that her brother is a drug user is no longer new. It has already been deployed even during the campaign. So the shock effect is already not there. On the contrary, her revelation showed how desperate she is. She also broke one cardinal rule in Philippine culture, one that looks down upon betraying blood kin to advance personal ambition. It is uh, also hard to believe that it was only in twenty sixteen that she was able to know that B B M was allegedly using drugs. And if true that she begged Digong Duterte to spare her brother, then what is now revealed is that if there, if It were indeed true that he used drugs then, she cuddled and tolerated it until then. On the talk of a regime change, despite cause in Imee's uh, explosive revelations, a regime change is far-fetched, malayo daw. There is no widespread anger among people. People's mistrust is equally aimed between all alternat- alternatives. Even as great, even a great majority oppose extra extra constitutional change and would still prefer democracy. The crowd at the Quirino Grandstand is not an organic expression of rage, but of a shepherd flock ordered by religious leaders, who incidentally are openly disavoring violence, coup, and extra-constitutional transition. The group in EDSA is noisy but do not have a mass support. The military is not interested in grabbing power. At the end of the day, what uh, will say B B M is the fact that the alternative to him is much worse. Para kang tumalon mula sa kawali papuntang ano, apoy na hindi mapatay. <laughs> Di ba? Yun ang description ni Sara sa kanyang uh, sarili. Kami ang apoy na hindi mapatay, eternal flame. That is hellfire. So, pag ginawa natin yan, ginawa ng uh, military, parang you just ano, jump from the frying pan to the fire, hellfire. Di ba po? Kaya huwag natin hayaan po ang kanilang ambisyon dahil sa kanilang matinding uh, paglalaway sa posisyon. Hindi na pagbigyan si Imee, nagwawala na siya ngayon. At uh, pinagkanulo ang mismo niyang kapatid. So siya, mga kababayan, is being branded as uh, a female uh, version ni Cain. Ang nagagamit po ng droga, nagmanifest po sa pagkatao, physical appearance niya. Pagkatapos po sa pag-ugali, violente po ang isang uh, nagagamit ng uh, droga. Walang ganon na manifestation ang ating Pangulo. Mismong uh, inamin ni Imee na napakabait ng uh, kanyang kapatid. So kung napakabait ng kanyang uh, kapatid, at nakikita naman natin na talagang ganon siya, malayo yon sa manifestasyon ng isang nagagamit ng uh, pinagbabawal na gamot. Ang uh, nagagamit ng pinagbabawal na gamot, nagiging violente, nagiging masama ang ugali. O sino ngayon ang uh, nakikita ninyong uh, public official na violente, masama ang ugali? Palamura. Di ba? Ang Pangulo hindi mo maringgan na ganyan. At hindi mo maringgan yung ating Pangulo ng uh, masasamang salita. Malayo sa isang uh, inaakusa na nagagamit ng droga. Di ba po? Wala siyang pagbabanta sa kahit uh, kanino man na papapatay o ni-imagine niya ang ulo ng uh, kung sino man at tanggalan ng ulo. Di ba po? So, yan ang uh, malinaw na katotohanan sa physical appearance, manifestation po. Malayo yung ating Pangulong Bongbong Marcos sa inaakusa sa kanya. Lahat kabaliktaran, mga kababayan. Sige lang ang trabaho ng ating Pangulo. Di mo maringgan ng kung ano-anong masasamang salita.